Pinaghahandaan ng bayan ng Palanan Isabela ang posibleng pagdating ng bagyong Aghon matapos mapabilang sa signal number 1 ang kanilang lugar.
Sa eksklusibong panayam ng IFM News Team kay Palanan MDRRMO Officer Glenn Cabaldo, nagkaroon sila ng pagpupulong hinggil sa mga hakbang na gagawin upang mapaghandaan ang posibleng epekto ng paparating na bagyo. Aniya, sa ngayon ay kasalukuyan na nilang ipinatutupad ang liquor ban, gayon din ang pagbabawal sa mga mangingisda na pumalaot dahil sa nararanasang malakas na pag-alon sa karagatan. Ayon kay Officer Cabaldo, hindi maiiwasan na may mga mangingisdang papalaot pa rin dahil marami umanong mahuhuling isda sa ganitong panahon, kaya't katuwang ang Coast Guard ay mahigpit nilang binabantayan ang mga baybayin. Ipinag-utos na rin nila sa mga opisyal sa bawat barangay na magpaalala sa mga residente hinggil sa paghahandang kanilang dapat gawin sakali mang dumating ang bagyo.
Para sa IFM News, ako si Idol Zaira Cuntapay. Idol!